Isang lalaki ang nag-rape sa kanyang dating girlfriend sa kakaibang pamamaraan. Isang twenty-something na realtor na nagngangalang Hong ay hindi makapaniwala nang hiwalayan siya ng kanyang foreign girlfriend. Kaya pinilit niya itong makipag-sex sa kanya. Ayon sa investigasyon ng insidente, rape daw ang ginawa ng lalaki at nasentensya si Hong ng apat na taon at dalawang buwan na pagkulong. Noong Pebrero pa gustong makipaghiwalay kay Hong ng babae pero ayaw pumayag ni Hong. Noong Mayo, pinilit ni Hong ang kanyang sarili sa babae na bago nangyari ang lahat ay nakausap ang kanyang kapatid sa telepono at humingi ng tulong. Itinali ni Hong ang kamay ng babae at itinulak ito sa kama. Pagtapos ay naglagay ito ng itlog sa loob ng kababaihan ng kanyang ex at binasag ang itlog sa pamamagitan ng sex. Dumating ang kapatid ng babae kasama ang dating asawa ng biktima at ng pulis at naaresto si Hong. Sa ospital ay natagpuan ng mga doktor ang eggshell sa loob ng kababaihan ng biktima. Ayon kay Hong, ito raw ay kanilang pag-eeksperimento at hindi rape. Pero ang testimonya ng mga nagligtas sa biktima ang nagpatunay na ito ay rape at hindi konsensual na pagtatalik. Pero dahil pumayag ang biktima na patawarin si Hong basta't itigil nito ang pagharas sa kanya ay napaikli ang sentensya ni Hong.